Magandang umaga mga kasabong. Ito po yung ating panglaban. Sinasanay po natin sa running pen para lumakas ang kanyang tuhod. Nang sa ganun po ay malakas ang kanyang palo sa araw ng kanyang laban. Yan po yung running pen natin. May pakbangan, may pakbangan sa gitna. Yan. Ang sukat po nito mga kasabong na running pen natin ay one meter by one point five meter na haba. Ang lapad niya is one meter. one meter din ang taas. Ito po yung ginagamit natin para maging malakas ang palo ng manok. Magiging maganda ang hipo ng kanyang katawan kasi na-e-exercise pa siya. Pabalik-balik siya. At may pang ano siya, may isang manok tayong nandito sa labas para magalit siya. At nang sa ganon, dyan sa loob ay maglakad-lakad, magpabalik-balik siya. Lakad. Yan, ganyan. Pampalakas po yan ang palo ng manok. At yung mga mabibigat po ang katawan ng manok, maganda po ang dulot nitong running pen na ito. Po yung exercises na ginagawa natin sa ating panglabang manok. At talaga pong epektibo. Napakalakas ng hataw ng manok natin. Mga isa o tatlong palo lang, solve na yung tama ng kalaban, mga kasabong. Ayan o. Oh. May pakbangan po siya sa loob na ang taas niyan magmula sa lupa, ten centimeters. Malapit na po ang laban ng ating itong white kelso. Kaya sinasanay natin ng maayos. At nang sa ganun ay samahan tayo ng swerte. At makamit na na naman natin yung panalo. Ayan mga kasabong, oh. Galit. Galit siya, pabalik-balik.
Sa isang linggo, alternate po ang pagbibigay natin ng training sa manok ng ganito. Dalawa, dalawang beses sa isang linggo. Ito pong hawak ko, nanalo na po ito. Sinibalang. Sinibalang. Naka two wins na po siya. Naka two wins na mga kasabong itong ating sinibalang.
Mga magulang, ang mga pagtuturo ng Mandarin language
Ayan po, oh. Pabalik-balik siya dyan.
sa
Talagang titibay yung tuhod niya. At lalakas pa ang kanyang stamina. Running pen. Pampalakas ng palo. Subscribe naman tayo mga kasabong para matuto po kayo ng mga good ideas sa paghahanda ng ating panglabang manok. Effective po ito at talagang tayo ay madalas panalo dito. Subscribe naman tayo mga kasabong. Like and share.